Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po ng Miyerkules sa ating lahat. Ngayon ay isa na namang ritual ang ating gagawin upang siya naman ang maghabol sa iyo. Kung ngayon ay tila ikaw ang halos nagmamakaawa, halos nagmamalimos ng pagmamahal niya, bumalik lamang siya sa iyo ay walang nangyayari. Ngayon siya naman ang ating pabalikin sa atin na namamalimos ng pagmamahal. Ngunit bago natin ito gawin, tiyakin po lamang natin na buong puso tayong nagtitiwala sa ating gagawin, isang percento ang ating paniniwala dito. Bago po natin ito gawin, kailangan na dun yung konsentrasyon at ang ating dedikasyon. So, gabi, bago tayo matulog o kaya naman paggising natin sa umaga. Okay? baaring bago tayo matulog, maaaring natin itong gawin o paggising natin sa umaga. Kumuha lamang ng baso at lagyan ito ng inuming tubig, malinis na inuming tubig. Kahit anong baso ay maaari nating gamitin, basta tiyakin po na ang tubig ay malinis. Ngayon po kapag nandito na ang ating tubig sa baso, hawakan mo ang baso na ito. Ilapit mo ito sa iyong bibig. Pakaisipin mo ang taong iyong patutungkulan ng iyong gagawin ikwat. Pagkatapos mong maisip yung taong ito ng husto, ay ibulong mo dito sa tubig ang kanyang pangalan. Ibulong mo ang kanyang pangalan, kumpletong pangalan at isunod mo ito. Ikaw naman ang maghahabol sa akin. Iibig ka sa akin ng sobra-sobra. Pangalan niya, ikaw naman ang iibig sa akin at ako'y iibigin mo ng sobra-sobra. Pangalan niya muli, ikaw naman ang maghahabol sa akin at iibigin mo ako ng sobra-sobra. Pagkatapos po ninyo itong bulungan ay inumin po ninyo ang tubig, tiyakin na walang matira sa tubig na ito. So, for example, ayan. So, dapat guys, walang-wala, said na said, ang tubig na iyong inilagay dito sa baso. Mas mainam kung magagawa ninyo ito, pagmulat na pagmulat ng inyong mga mata. Ngunit pwede rin naman, bago kayo matulog, pero mas mainam na gagawin ninyo ito, pagmulat na pagmulat pa lamang ng inyong mata. Gagawin po ito ng sunod-sunod na tatlong araw. So kapag umaga mo ito na umpisahan, dapat sunod-sunod na tatlong araw. Kapag gabi naman, dapat sunod-sunod. Wala pong pinipiling araw na maaari itong umpisahan. Kahit anong araw, kahit, kahit anong araw ay maaari natin itong umpisahan. Basta samahan natin ng, ng pagtsatsaga, samahan natin ng panalangin. At syempre ang ating tiwala. At habang ginagawa mo ito, pagkatapos na itong gawin, huwag mong isipin na may ginawa ka. Magugulat ka na lamang sa magiging resulta.